Hello Science Fans! Alam nyo, para sa akin, ang pagsusulat ng isang thesis o isang research project ay parang paglalakad sa isang labyrinth. Exciting, pero maraming paliko-liko, may mga dead ends, pero syempre, meron ding mga aha moments. Kung napaisip ka na kung paano nga ba gagawing klaro at impactful ang isang malawak na research question, hindi ka nag-iisa. Maraming future scientists at pati na rin research scientists ang nasa-stress sa pag-align ng kanilang research work sa best practices. Kasama na dyan ang paggawa ng magagandang research question at kung paano nga ba ipepresent ang kanilang results to a wider audience. Pero paano nga ba makakatulong ang pag-intindi sa nature of science sa thesis writing mo? Bakit importanteng maging familiar sa literature mo pero pati na rin sa community na maaapektuhan ng research na gagawin mo? At paano mo sisiguraduhin na aligned ang objectives, methods, at results ng thesis mo? Pero bago natin sagutin ang lahat ng mga katanungan na ito using science, gusto ko munang mag-hi sa ating mga bagong manonood. Ako po si Chona and I'm your resident Filipina scientist. Isa po akong researcher sa field ng molecular ecology at naniniwala akong kaya ng kahit sino ang gumawa ng maganda at solid na research project basta may tamang gabay. Teacher din po ako at gusto ko po sana na ang mga students natin ay hindi masyadong matakot o ma-intimidate sa kanilang thesis journey. At ang sheensya ay ang aking science communication channel, kung saan gustong-gusto ko pong pinag-uusapan ang nerdy at geeky side ng STEM kasi yan ang nagpapakilig sa akin. Kadalasan, iniisip ng mga tao na ang science ay isa lamang koleksyon ng karunungan. Pero sa totoo lang, ang science ay tungkol sa pagtatanong, pag-formulate ng hypothesis at pag-test sa mga ito. Hindi ito tungkol sa pag-prove ng isang idea, kundi sa pag-disprove ng iba't ibang pwedeng eksplanasyon sa isang kaganapan hanggang ang matira na lamang ang pinaka-accurate o pinakatama. Ito rin ang tamang mindset sa thesis writing. Hindi para i-confirm ang gusto mong idea, kundi para hamunin ang assumptions mo at mag-explore ng bagong insights. Expect mo na rin na magiging magulo at paikot-ikot ang proseso. Hindi kasi yan straight line. Normal lang mag-revise ng questions at approach habang tumatagal. Kailangang yakapin ang uncertainty dahil dito masusukat ang tibay ng research mo. Bago bumuo ng research question o experimental design, kailangan mo munang lunurin ang sarili mo sa existing research. Hindi lang para iwasang ulitin ang alam na, kundi para makita mo kung anong knowledge gaps ang pwede mong punan.
Ito ang ilan sa mga tips para maging pamilyar ka sa literature tungkol sa research mo. Una, start broad. Basahin muna ang review articles para makakuha ng big picture ng field mo. Susunod, i-identify mo ang key authors at studies. Hanapin mo yung mga bigatin o paulit-ulit na pangalan na lumalabas at i-stalk mo sila o kaya alamin kung ano nga bang mga research na ginagawa nila. Siyempre, huwag mahiyang gumamit ng teknolohiya. Mag-set ng alert sa Google Scholar para updated ka sa bagong research. At kailangan nagsasummarize ka actively. Magsulat ng mga notes at paiksiin ang mga impormasyon na nababasa mo sa mga journal article at i-record mo ito para mabilis silang balikan. Kapag maaga kang naging pamilyar sa literature, mas makakagawa ka ng solid at relevant na research question. Pero tandaan din natin na ang research ay hindi nagaganap sa isang vacuum. Kahit anong field pa yan, agriculture, medicine, o environmental science, dapat konektado ka sa community na pinagsisilbihan ng research mo. Pero paano mo nga ba mas maiintindihan ang community na ito? Siyempre, kausapin mo yung mga tao. Magsaliksik at makipag-usap sa mga taong directly affected. Sali ka rin sa mga professional networks. Attend ng mga conferences, workshops o meetings para ma-update ka kung ano na nga ba ang latest at ano pa ang ginagawang pananaliksik ng ibang tao tungkol dito. Kumuha ka ng feedback ng maaga. I-share mo agad ang research ideas mo sa mga practitioners o kaya community members. Sa ganitong paraan, mas masisigurado mo kung relevant ba talaga yung thesis o research na gusto mong gawin, hindi lang sa akademya, pero pati na rin sa totoong mundo. Minsan naman, parang sobrang laki ng gustong gawin ng thesis mo. Pero habang lumalalim ka, dapat mo itong i-refine at i-narrow down. Kahit gusto natin ng impact, kailangan realistic siya sa oras at resources na meron ka. Kaya huwag sabay-sabayin ang lahat ng tanong. Pumili ng specific na aspeto na kayang i-explore ng maayos at buo. At syempre, hindi rin sapat na meron kang objectives o research questions, methods at results. Kailangan aligned o tugma-tugma silang lahat. Paano nga ba maging consistent? Una, siguraduhin malinaw ang objectives mo. Dapat unang-una, malinaw at mabilis silang maintindihan. Pangalawa, piliin ang tamang methods. Kailangan ang methods ay swak sa objectives, hindi lang dahil uso sila. At pag i-discuss mo na ang iyong mga resulta, i-align mo sila pa isa-isa sa bawat objectives. Bawat objective ay may nakaternong methods at corresponding na results at discussion.
Kapag aligned ang objectives, methods at results, magkakaroon ka ng coherent at powerful na thesis. Kapag sinunod mo ang mga tips na ito, mas malaki ang chance na makakagawa ka ng research na maganda na yung magiging grade, pero magkakaroon din ng totoong impact sa mundo. Tandaan, ang pagsusulat ng thesis ay isang proseso. Ikaw ay nagtatanong, nagre-refine at nag-a-align ng trabaho mo sa totoong pangangailangan ng tao at ito ang magpapalakas sa gawa mo. Pero alam mo ba kung ano pang mas frustrating kaysa sa pag-iisip ng thesis topic mo? Yung may sobrang ganda kang topic pero walang sapat na pondo para isagawa ito. Kaya ngayong taon, gusto po naming suportahan pa ang mas maraming kababaihan na gumagawa ng thesis sa STEM through the 2025 sheensya Thesis Grant. Pero hindi namin ito magagawa ng mag-isa. Ang fundraising namin ay nagsimula na noong March 22 at tatagal hanggang August 1, 2025. Kada kontribusyon, mas napapalapit tayo sa goal na makapag-empower pa ng mas maraming babae sa research. Pwede po tayo mag-donate through GCash or BDO at ang impormasyon na kailangan para makapag-donate ay makikita po sa ating screen at sa description ng video na ito. Hindi po natin kayang makapag-donate? Okay lang! Pwede pa rin po kayong tumulong by sharing our fundraising links and spreading the word. Ang full details ay makikita sa video description at sa aming social media pages. Tara, tulungan niyo po kaming gawing realidad ang mga ideas ng mas marami pang kababaihan sa mundo ng STEM. But what do you think? Ano pang ibang thesis tips ang gusto niyong malaman? Anong chapter ng thesis ang pinaka-favorite o pinaka-ayaw mong isulat? Kwentuhan naman tayo by putting your opinions sa comment section below. <laughs>